Ito mga boss, oh.
Oo, oh, mag-vlog na lang kasi.
Si Macnel. Tinira niyo ang kanyang kaibigan pangihaw upang ulam. Ito, boss. Naalala.
Wala bang mga ano, maliit?
Ayan, boss, tinira niyo sa kaibigan niya, oh.
Kaya ba? Saan doon pag Nagugutom na ako.
Dito. Ayan, oh. Kamante, nakahuli ng ano, malalaking bangos.
Ayun na.
Ito yung boss, isa, oh.
Ay! Nagugutom si Papa.
<laughs> Nahuhuli bangos dyan. Kasi nga, kababagyo nga lang ngayon. Ito si Amante, oh.
Guys!
Ano ang kape?
Mga guys!
Ito yung tinira niya dito sa kaibigan niya. <laughs> Sana pang iyaw. Basta ay tanggapin. Akin na lang.
Marami.
Choco akin, choco.
Pare, marami na naman tayo.
Kaya ang papatulog.
Oh.
Oo, sila Toklong.
Ano ba?
Toklong, si Bukayo.
Pag malapit mga boss, malaki.
Yan lang, ihulog. Yung gitna. Choco, choco. May, may coffee bang ano?
Kawawa naman. Nahuli pa. Hindi na nakalaki. <laughs> Gawa ng bagyo. Tara mga boss, punta tayo sa bahay natin. <laughs> Kung gaano nakalaki ang tubig.
Sabi ko, kayo na kumukuha.
Katatapos lang ho ng bagyo at pasalamat tayo hindi dumaan dito mga boss. Malakas na uh, bagyo. Lumihis. Ito ba mga boss, ang bangos na nahuli. Oh. Napakalaki. Pangihaw. Pangulam. Ang laki.
Kaya na mong bangos, ang laki.
Laki.
Grabe.
Binigyan ako ni Macnel na nahuli niyang bangos. Pangulam ko ra pang ihaw.
Iyaw mo, adobo mo, paksiw mo.
Sa sobrang laki. Ito mga boss, oh. Kahu pa lang ng baha, lumaki na ulit. Talagang perwisyo ang baha dito sa aming lugar. Ayun, may tumunog na short mga boss. <laughs> Binabati kayo. <laughs> Saan kaya na mabibili yan? Saan kaya na mabibili yung short no? Natunog mga boss eh. Pagdaan ko eh. Ayan mga boss. Eh, eh nagpatunog ng short yung katabi nung nakapula. Ayan. Kakapit. Baka kasi mga ano eh. Lumindol eh. Laki pala na uli ng Macnel na ano, bangos. No? Binigyan nga ako pang, <laughs> pang ulam eh. At oh, boss. Ito yung pogi na. Ito yung pogi dito sa loob mga boss. Oh. Hindi lang pogi. Dito, sikat na niyan. <laughs> Ito yung, ito yung bantay dito sa loob namin, yung paloko-loko. Yung hulog ka sa baha. <laughs> Yan mga boss. <laughs> Ay, mga bata, dahan-dahan kayo. Mahulog kayo dyan. Oo, dati nung dumadaan ako rito, hindi o oh, ano, abot ng tulay na. Biglang laki ng tubig gawa ng bagyo.
Ate, ate, alam mo ba yung ate, ate? Oo, ate! Ate, hindi yung pagkaktan doon. Kuya Jimmy, ayan na naman. Kuya Jimmy naman medyo. Wala ka nung gusto.
Yung mga bata rito, sanay na boss magtulay eh.
Wala ka, ate, Kuya Jimmy namimidyo. Live yan yun eh, hindi naman.
Ayan, abot na. Ang laki na talaga ng tubig oh. Isang gabi lang boss ang lumipas oh. Hindi pa tinumbok tong lugar namin ng ulan, ah, ng bagyo. Pati ulan, konti lang. Pero yung tubig dito na kasi oh, dito talaga nabagsak lahat ng ano, tubig sa Laguna Lake. Level na ho na pala ito ng dagat.
Wala.
Nako, nilagyan ng ano kasi yung napakataas ng tulay namin, inabot pa rin.
Kuya Jimmy, di ba live yan?
Hmm.
Diba? Natingin? Ah! Rafael.
Itong poso namin, ah, boss, mataas na ho yan, tatlong dugsong na ho yan.
Tingin, Kuya Jimmy.
Para pagdating ng baha, magamit pa rin.
Kahit ano pa mang paraan, sige, sasamahan kita. Gusto ko lang malinis ang pangalan ko. Ayaw ko masira ang pagkakaibigan natin dahil lang sa isang malaking kasinungalingan. Bukas, bumalik tayo. Sasabihin ko sa'yo kung saan tayo magkikita. Huwag kang malilate dahil sinasabi ko sa'yo.
Nako, lubog na yung
Ano yan pa?
ano, yung bango.
Akin na lang.
Nako, lubog na lubog na. Yung ginagalawan namin na ano, dati hindi abot. Abot na abot na mga boss, oh. Yan, niliparan. Kagabi, malakas ang hangin mga boss eh. Yan, ah, sira na ng tuluyan. Nawarak na, ayusin ko naman. Ah. Andito ka mga boss sa dulong-dulo ng Malaban, Padagat. Kaya mataas ang tubig dito sa amin. Hanggang dito na lang mga boss. At iulam kong bangus na binigay sa akin. Thank you po. Bye-bye.